Subukan naman natin gawin itong nagtitrending na cucumbersalad. Kung diet ka nga, ay ito na lang ang kainin mo. Masarap na, healthy pa. At hindi rin naman ganun kamahal ang mga gagamitin yung ingredients dito. Bali sa isang bowl ay nilagay ko lang dyan yung ginayat kong pipino. Isang malaking pipino lang yan. Pagkatapos ito, isang can nitong ating tuna. Tinanggal ko yung pinakang oil niyan. Kung gusto nyo mas maraming tuna, ay pwedeng ilagay nyo dalawang can ng tuna. Pagkatapos, dalawang perasong kamatis, ginayat ko lang uli ng maliliit. Isang malaking sibuyas na puti, ayan, ginayat ko lang uli ng pa-square na maliliit. Tapos itong mais. So may nabibili na pala nga nung mais na nasa can na maliit sa supermarket. Tapos dalawang perasong nilagang itlog. Haluin lang natin ito ng maigi, tapos ay ise-set aside lang muna dahil gagawa naman tayo ng pinakang sauce nito. Kailangan natin dito ng mayonnaise, 80 ml or half cup ng mayonnaise. Pagkatapos, naglagay ako dito ng half teaspoon ng kalamansi, half teaspoon ng sesame oil. Kung wala kayo niyan, eh okay, wag na lang lagyan. Tapos naglagay ako ng 1 tablespoon ng honey, pwede rin ang sugar lang. Tapos tinimplahan ko lang ito ng salt and pepper, kaunti lang. Tapos ayan, i-mix lang natin ito ng mabuti. Sunod ay bubuhusan natin ito sa ginawa nating salad. Tapos ay hahaluin lang natin ito ng maigi. Ayan, sasairin lang natin yung ginawa nating sauce dahil sayang yan. Isalin lang natin dito sa isang serving bowl, tapos ay pwede natin kainin yan. Pero kung gusto niyo ng medyo mas malamig ng kaunti, ay ilagay niyo muna sa ref kahit mga kalahating oras lang. Pero yung ganito mga mi, masarap ng kainin kahit hindi nyo na ilagay sa ref. Nako, siguradong isang upuan nyo lang kung marami kayong kakain ay ubos agad yan. Grabe naman kasi sobrang sarap naman talaga niya, kaya naman pala nagtitrending ito. Kaya naman kung diet ka, ay nako, ito na lang ang kainin nyo. Healthy na, masarap pa, promise. At syempre, titikman na natin yung ginawa nating nagtitrending na cucumbersalad. Sobrang bango. Wow. Ang sarap. Sarap nito. Healthy pa.